Alam nyo ba, ang ating mga mata ay nagbi-blink ng halos 4.2 million na beses kada taon. Oh, grabe ha. Siguro hihigit pa rito kung sasadyain mo mag ano, no? Magkurap-kurap ng ganyan, no? Oh, nagpapakyut. Lalo na sa mga babae, no? <laughs> Kung gusto mo malaman ang sagot kung bakit, nasa description. Description is the key. Para malaman mo. Maraming salamat. Paalam.